Wala na bang nagtitiwalang foreign investors kay BBM? Bongbong Marcos Jr. Administration. Yan yung topic ko for this video. So here's an article from Bilyonaryo. Foreign direct investment net inflows in the Philippines fell to a 53-month low. Diba? <laughs> 36.2% decline. Same month last year according to the data from BSP. Ano siya, weakest since 2020. Eh ano ba yung 2020? Yan yung COVID dati eh. So natural lang na babagsak talaga yung mga foreign direct investments during that time. Pero ngayong ano na, di ba? Normal naman ang lahat. Or I should say, wala namang nangyayaring mga pandemic, ganon. Still, nagfo-fall siya ng 36.2% decline. Grabe yan. I think because of ano yan, <laughs> yung mga nangyayari ngayon sa Pilipinas, political instability, ganon. Yung mga improvements ng Pilipinas, infrastructure, parang wala pang mga big ticket projects ah. Kasi pag foreigner, di ba, gusto niya na ano eh. Syempre, profit, yung nasa utak ng mga yan before sila pumasok or magpasok ng investment on a certain country. Kasi ang FDI, ano yan eh, it's an investment na ano yan, long-term commitment. Kumbaga pumuposisyon sila sa Pilipinas kung saan magkakaroon sila ng controlling position on certain businesses. Kakaroon sila ng controlling interest on certain companies. Therefore, ano yan, kailangan bago sila or bago nila gawin yon, kailangan <laughs> makitaan muna nila ng maganda-gandang growth prospect ang Pilipinas. Problema kung puro ayu-ayuda <laughs> siguro yung nakikita nila, di ba? And puro wala namang ongoing na big ticket infrastructure projects. May political instability pa, aba, eh talagang mahihirapan kang makita na growth prospect sa Pilipinas. Meanwhile, you have the new darling ng Southeast Asia, Vietnam. Ayan no, di ba? Kita niyo yan. First 9 months of 2024, up 11.6% year on year. Di ba? US 24.78 billion. Grabe. So when it comes to ayan, FDI, wala na talagang napag-iwanan na tayo. Na dati, wala eh. Tinatambakan lang natin yung Vietnam na yan in GDP. So in the coming years, tayo na yung tatambakan ng Vietnam <laughs> in terms of GDP, di ba? Ganon kalala ang sitwasyon ngayon ng Philippine economy. Or hindi naman siya malala, no? Ano lang siya, mabagal siya kung mabagal. Eh, ayaw mo nga ng mabagal, gusto mo nga mag-grow eh. Gusto mo nga maging ano eh, talagang emerging country eh.
Ang problema, wala eh. Hindi na nagiging ganun ngayon ang Pilipinas. So ito yung article na yan na ano, naka-base sa data ng ano, BSP. Di ba? Ano ba nangyari sa Pilipinas na, di ba? Equity placements saw a sharp decline of 53.4% kasi yan. <laughs> Medyo patay ngayon yung ano, stock market ng Pilipinas eh. And majority of investments coming from ano, yung mga known allies ng Pilipinas, Japan, US, and some Singapore, targeting the manufacturing, real estate, information and communication, and trade sector. Pero ano yan eh, majority of that is Japan eh, US eh. Konti lang investment ng US sa Pilipinas eh. Maybe even Singapore. Despite the weak performance in September, FDI net inflows for the first 9 months growing by 3.8%. O, compare mo dito, ayun o, 11.6%. And then ano lang siya, 6.66 billion. Meanwhile, tayo, di ba? Or I should say Vietnam, <laughs> 24.7. So how come na ano, buhay na buhay pa rin ang Pilipinas? Well, dahil nga yan sa ano, remittances, OFWs, mga BPOs, and some other ano, dollar earners na nakabase sa Pilipinas. Na kung wala yung mga yon, di ba? Masabi ko sa inyo, matagal nang lubog ang Pilipinas. The growth was driven by a 28.1% rise in equity capital placement. Okay, significant contributions from UK, Japan. Again, mga ano eh, di ba? Mga Westerner. Plus Japan, kasi yan yung mga magkakaalay eh. And then you have some Singapore. So, ang target daw nila for next year is ano lang, 10.5. <laughs> Malayong malayo sa nai-record ng ano, Vietnam oh. 24.7. As the government works to enhance investor confidence and attract long-term capital, paano? Yung ano, puro political instability yung nakikita ng mga foreigner. Puro ayu-ayuda yung nakikita ng ano, mga foreigner, di ba? Wala sila ganong nakikita ng ongoing na big ticket infrastructure projects tulad ng mga railway, di ba? Kasi yung mga railway projects yun, puro ano lang eh. Puro continuation lang siya ng previous admin and actually bumagal nga yung progress ngayon ng mga railway projects. Kuryente sa Pilipinas, mataas pa rin, di ba? Isa rin yan sa mga <laughs> tinitingnan ng mga ano, foreign investors. So talagang wala, no? Hindi nagmamaterialize yung ginagawa ni ano, ni President Bongbong Marcos, di ba? Despite si BBM, siya yung ano, parang Highest recorded na president kung saan ano, ang laki ng gastos niya lagi sa kanyang mga travel, di ba? Ayan no, for 2025, ang proposed travel budget na naman niya to attract <laughs> or to woo in ano foreign investors is 1 billion. Nakakita ng ganyang ano <laughs> travel expenses. Okay. Na nung 2024, di ba? Ano, 1.1. So imagine lahat ng ano ginawa niyang travel noong 2024, hindi nagmamaterialize, di ba? Despite all of these ano budget na ginagastos niya kasi di naman kasi porket pupunta ka sa kanila, kakausapin mo sila ng ano personal, gawa ka ng presentation sa harap nila, di ba? Try to attract them. Wala pa rin eh. Hindi naman ganun basta-basta ano eh, magko-commit mga foreign investor eh. Siyempre, may mga researchers mga yan eh, may mga analysts mga yan eh. And i-compare nila lagi ang ano eh, Pilipinas with some other potential ano country tulad ng Vietnam. Pag nakita nila, ay, Pilipinas, puro ano ngayon dyan, puro mainit politics, away-away. Puro ayuda yung ginagawa, di ba? So, do you think papasok yung ano, mga foreigners sa Pilipinas? Well, I don't think so, okay? And check natin yung mga, di ba, iba't ibang komento ng mga netizens. Sabi nitong isa, wag kasing umasa sa iba, we grow our own way. Walang ganon, di ba? Being an emerging country, wala kang choice kundi umasa sa iba, di ba? Para mas mag-grow ka pa. Nung klaseng mindset yan, no, ano, wag umasa sa iba. Buti kung superpower ka, pwedeng wag ka nang umasa sa iba. Eh, ang problema, di ba? Third world country ang Pilipinas eh. Kailangan mong mag-grow eh. Kailangan mong umasa talaga sa iba. Ganon yun, okay? With the ongoing political squabbles in our country, don't expect foreign investors to come in. Tama. Di ba? Investors want to see a country with solid political and economic condition. So GDP natin slowing down, below ano na siya, 6%. So kung hindi maganda-ganda yung GDP growth natin ng fourth quarter, maaaring mag-close tayo ng 2024 below 6%. Talagang hindi maganda yon, okay? Ang galing ni BBM, talagang magaling, ano, magaling ano, mag-travel travel. Ano to, ginawa ng meme si ano, Mr. Speaker of the House. <laughs> Tambi, tamba, tambals. Grabe naman kayo. So, 2023 spending, di ba? Confidential intelligence. So, makikita nyo, pinagbibiskitan ngayon yung Office of the Vice President. Eh, kung ilahatin nyo kaya yan, no? <laughs> I-discuss nyo kaya lahat yan ng ano, pabulilyaso lahat ng ano, confidential and intelligence ng Pilipinas. Biruin mo, confidential, gusto mong ipapublic lahat-lahat. Gagaling ng mga nandyan eh sa House of ano eh, Representative eh. Panay ayuda, panay papogi ng mga legislature sa TV, too much politics, wala namang future plan, walang concert na direction kung hindi yung slogan, blah blah blah. Tama yung ano, sila yung ano, puro ayuda. Laki ng budget sa mga ayuda ngayon. Grabe, record breaking na ano, budget sa ayuda. Singhot lang ng singhot. Sino yun? Sinasabihan nitong singhot lang ng singhot. Very resilient naman kami, nakakahiya naman sa inyo. Huwag padala sa stress, Mr. President. Let your wife and Martin do the job, blah, blah, blah. Parang sarcastic, no? Grabe naman kayo. Hanggat nakabili ng 7 pesos na noodles at 4 pesos na kape, wala nang 7 pesos na noodles ngayon ah. Alam ko, 14 na ata yung pinakamababa eh. 14 to 20, naglalaro ngayon yung presyo ng mga noodles. <laughs> And 4 pesos na kape. Parang ano kasi to eh. May interview siya recently or dati, parang di niya alam yung presyo ng mga noodles. Siguro dyan nanggaling yung comment niyan. High unemployment, high crime rate, low purchasing power. Eto, hindi ako ano rito, agree dito. I think mataas pa rin yung purchasing power ng Pilipino overall kasi nga because of OFW remittances, di ba? And yung mga ano, dollar earners na nakabase sa Pilipinas, mga vloggers, content creators, virtual assistant, ganon. Unemployment rate, I believe, mababa ang unemployment rate ngayon ng Pilipinas eh. Except that mataas yung inflation ng Pilipinas, so ganoon din, di ba? May trabaho ka nga kung kinakain naman ng inflation yung sweldo mo, ganoon din. High crime rate, ito evident to, di ba? Although, based sa data ng PNP, hindi naman daw ganun kataasan, pero I don't think so. Ang daming ano ngayon eh. Sa mga bali-balita. Mas magrabe nga yung krimen ngayon eh. Mas tumatapang yung mga kriminal, okay? But according to DTI and NEDA, investment pledges are billions of pesos. Eh, ang problema, pledges lang yan eh. Ang mga pledges, pwede mong i-delay ng i-delay hanggang sa hindi na siya matuloy eh. Di ba? Maraming banyagang investor nakikita ganon kakurap ang gobyerno ngayon. Magtitiwala pa ba sila kay BBM? That we don't know kung yun yung nakikita nila. Remove 60-40 economic restrictions for FDI. Eh, ganun din. Kahit i-remove mo yan eh. Kung ano, kung may malaking political instability sa Pilipinas, mataas yung crime rate, ganon, wala. Ba't sila papasok, di ba? Foreign investors have no confidence in the present administration. Possible.
Kasi that's what the data could be saying. Bakit di sila pumapasok dito? Maybe ayaw nila sa current administration. And I think ayun lang. So, nakakalungkot lang ang Pilipinas, di ba? Parang paurong ngayon yung ating economics. Meanwhile, yung vini-visualize natin sa Pilipinas, sana nangyayari siya sa ano eh, sa Vietnam, di ba? Ayan no, ganda ng growth ngayon ng Vietnam. To the point na pag nag-continue yung growth ng Vietnam, grabe, tatambakan nila tayo in GDP. By the time na ano, siguro matapos yung termino ni BBM. Anyways, that's it for this video. Thank you, bye-bye. Like, subscribe.